So ayan mga ka-friends, oh, palda oh. Ay, ang ganda nito, may tag pa talaga mga ka-friends, oh. Oh, ang ganda oh. Oh, ayan ang kanyang presyo oh. Oh.
$39.
So, ang mahal pala nito mga ka-friends, ang ganda oh. Oh. Made in ano? Made in Turkey siya mga ka-friends. Napaka mga ka-friends, welcome sa panibagong vlog. Araw na naman ng Sabado kung saan nandito tayo ngayon sa Friday Market Haraj. Maghaharaj na naman tayo mga ka-friends. Magkakalkal na naman tayo. Mamumulot na naman tayo. Ano kaya ang ating mapupulot? Yan ang antabayanan nyo sa video kong ito. At kung bago ka pa sa aking YouTube channel, huwag mo sanang kalimutan mag-like, mag-subscribe at isama mo na rin ang notification bell para updated ka palagi sa aking mga bagong videos na i-upload. Tara!
Ay, sorry, sorry.
Hello mga ka-friends, ayan, may napulot na naman tayo mga ka-friends. Oh, ang ganda oh. Ayan si Jason kasama ko at saka si Ka-Angel, ayan.
Ayan, Airwalk oh. Angel Pogi.
Oh, ayan mga ka-friends, nagkakalkal na naman kami dito. Ito ang ating napulot oh.
Kaso wala kapares pala.
Ayan, sa ganap ng time check, 9:49 na ng gabi.
Ay, sa likod lang.
So ayan ang ating napulot mga ka-friends. Ay, sana makapulot pa tayo ibang sapatos.
Tapos yung isa.
Para sa ating paraffle entry to mga ka-friends. Papamigay natin to sa ating mga kababayan. Sino kaya sa inyo ang mananalo? Napakaswerte ng mananalo. Ito ang kanyang matatanggap na sapatos oh. Piccadilly oh. Ang kanyang brand mga ka-friends. Napakaganda sa size ng, anong size nito? Size 35. Ayun, made in Brazil. Sana all. Ayan mga ka-friends, sino kaya mapapalad na mananalo? So ayan na mga ka-friends. So mamumulot pa tayo. Ayan oh. Sapatos pambata. Ito son oh. Ay sira.
Oh, ito do.
Ayaw ko niyan. Mangingitim kasi yan. So ayan pa mga ka-friends. Ay son, son. Pares nito, yan. Ito, kailangan to. Ito oh, sayang to. Ito, pares nito oh. Dong, saan pares nito, Dong? Yun nga lang mga ka-friends, kailangan hanapin talaga yung pares. Kasi minsan, nawawala yung pares. Ito, maganda to oh. Saan yung pares nito, son? May pares ka nito? Ayun oh. Oh, ayan oh. Uy, ang ganda nito mga ka-friends oh. Oh, ayan oh. Ayan ang kanyang pares oh. Wow!
Oh.
Oh, ayan oh.
Ito.
Oh, ayan mga ka-friends oh.
Kid. Sa kapares nito, maganda to.
Meron yan isa. Meron yan isa. Ito.
Ayan.
Kaso lang nawala yung dito sa loob.
Dilaw na dilaw.
Nawala yung ano niya.
Hindi na matatanggal yan.
Sayang oh.
Ay, mga libre lang to mga katropa, oh.
Oh, nawala yung ganito niya.
Ito, oh.
Sayang sana, ganda sana kaso nawala yung pares niya oh.
Hindi, ito naman.
Ay, sa loob nawala oh. Oh. Ang ganda eh, pangit naman kung wala yung ano.
Oh, ito pa. Pero ito maganda. Sayang hindi niya kinuha to.
Nasira ito do eh. Nasira.
Sayang hindi niya kinuha. Sayang yan.
Ito, ba tayo yung kunin to?
Oh, ba't may ano?
Wala ka pare.
Walang kapares, sayang oh, walang kapares mga ka-friends oh.
Sayang.
Ito, ka-Angel, kita mo?
Oh. Ay, Piccadilly oh. Saan ka pare sa Piccadilly?
Yan, nakita mo yan? Hanap ko nga eh. Hoy, ito ang pares niya oh.
Nanap mo pare?
Hindi nyo na nakita. Oh, ayan, akin na oh. <laughs> Hoy, akin na yan, ka-Angel.
Eh, pangit to. Pangit yun. Walang ano. Tela.
Huh?
Crazy.
Hoy.
Ah.
Sayang isa niyan.
Sayang yan.
Sayang, walang mga tila.
Ito, baka ito yan, bro.
Hindi.
Kapareho lang ba?
Nasaan yung ano? DKNY.
Sayang oh. Ito oh, sayang oh.
Yung kapares ng DKNY.
Eh, may butas yan, oh. Diba? Tinapon mo na yun.
Ayun, ayun oh.
Butas? Ah, may butas na mga katropa. Sayang oh. Dikit pa naman oh. DKNY.
Sayang mga ka-friends oh.
Pareho ito ba ito? Butas.
Sana, wala na iba? Hindi kaya nandito ang pares niyan? Saan? Baka nandyan yung pares. Ito, abet tayo mo to.
Ito ka pares oh. Oh.
Ito na nga, yung pares na ngayon oh.
Ayan pala oh.
Oh, ayan oh. Ganda oh, mga ka-friends oh. Oh, elegance oh.
Ito pa, ito pa. Ito oh, yan oh.
Oh, ayan oh, maganda na to. Oh. Maganda mga ka-friends oh. Ay, nako. Sipag-sipag lang talaga dito sa pamumulot sa Haraj. Ganun lang talaga ang diskarte dito mga ka-friends para makapulot tayo ng magandang klaseng mga sandal, sapatos, ayan tulad niyan. Oh, ang ganda pa oh. Dito yan, nandito pares niyan. Ang ganda oh. Oh. Ang kanyang brand ayan mga ka-friends oh. Made in Turkey. Uy, ang ganda pa. Size 39 mga ka-friends, size 39, okay?
Ano?
So ang ganda mga ka-friends.
Ano, kay vlog, ganda yung sapatos oh, makaganda pa oh.
Ayan mga ka-friends. Oh. Uy, swerte tayo ngayon, mga sapatos na pulot natin mga ka-friends. Wala na yan.
Ito, oh, maganda to doon.
Wala nga pares.
Ano oh.
Ano, tara na dito, wala na. Uy, dito wala na. Ito, ba tayo mo to? Yung iba nga lang mga ka-friends ay sira na. Sayang nga lang. Ayun, nakita natin oh.
Guys, wala.
Ito, oh, hanapin natin ang pares nito. Sayang, oh.
Ano yun? Tapon na yan.
Nawala ang pares nito. Sayang. Ayun! Ayan, ayan. Oh, tiyaga-tiyaga lang talaga. Oh, di ba? Doon ko nakita mga ka-friends yung isa. Doon ko nakita yung isa. Buti na lang masipag tayo maghanap or magkalkal. Ayan, oh, di nabuo natin. Oh, ha? Ayan, ganda pa mga ka-friends, oh. Oh, pwede pa to, pang rampa pa to. Oh, ang ganda pa, oh. Ay, Piccadilly yan mga ka-friends. Di yan basta-basta mga ka-friends, oh. Wow, na wow talaga mga ka-friends ang napulot natin mga sandal ngayon. Napakaswerte ng mananalo. So ayan mga ka-friends. So ayan ha. So lipat naman tayo. Dahil wala na tayong makalkal dyan. Dito naman tayo sa mga damitan.
Do, sana yung sako mo, do.
So ayan guys, oh, ang ganda oh, Calvin Klein oh. Oh, ang ganda, di ba? Oh, ayan siya guys, papakita ko sa inyo oh. So ayan mga ka-friends, oh, ang ganda oh. Papakita ko sa inyo ha. Oh, ang ganda. Ayan oh. Ang ganda mga ka-friends oh.
Yan.
Oh, ito.
Ilagay mo natin sa plastic.
Ito maganda to oh. Ayan mga ka-friends oh. Oh, ayan oh. Oh, palda to mga ka-friends oh, para sa mga anak ninyo oh. Oh. So ayan mga ka-friends oh, pambata oh. Oh, pambata yan. So ayan mga ka-friends oh, nakakuha pa tayong damit pambata, ang ganda oh. Ang ganda nito oh. Oh, ayan oh, ganda oh. Ayan mga ka-friends, kukunin natin yan.
Bigay natin yan sa mga kapatid Guys, oh, ito, libre lang, oh.
Oh, ayan oh.
Sa atin, puta na, kumahal to.
Tambak, grabe mga ka-friends, tambak yung tinapon nila ngayon. Uy, ito oh, ang ganda oh. Uy, pwede pang passion to oh. Uy, uy, ganda nito mga ka-friends oh. Oh, Son, pakita mo nga Son, hawakan mo, pakita natin sa ating mga ka-friends oh. Ang ganda mga ka-friends oh, pang passion, pang forma to oh. Pwede pang simba, ayan mga ka-friends, ang ganda. So ayan mga ka-friends, kalkal na naman tayo ulit.
Namili sa may tatay.
Piliin lang natin yung mga magaganda.
Ito, sweatshirt to. Oh.
Yung kaya-aya patignan.
Oh, melon. Oh, melon amoy oh.
Para yung kung sino man manalo sa ating balikbayan box is magagamit niya talaga ng maayos. So ito mga ka-friends, ang ganda nito oh. Oh, ayan oh.
Putang ina, nawala kayong ano kapatid.
Oh. So ayan pa mga ka-friends oh. Oh, ang ganda oh. Oh. Oh.
Size kuya.
Ganda ng ano. Aso. Ah, sorry, sorry. Tandaan, tatamaan din ng bakal, pambakal. Usog, usog. Yan, maganda yan.
So ayan mga ka-friends, oh, palda oh. Ay, ang ganda nito, may tag pa talaga mga ka-friends, oh.
Pa nga oh.
Oh, ang ganda oh. Oh, ayan ang kanyang presyo oh. Oh.
$39.
Sus, ang mahal pala nito mga ka-friends, ang ganda oh. Oh. Made in ano? Made in Turkey siya mga ka-friends. Napakaganda mga ka-friends. Jackpot na naman tayo ngayon sa pulot.
Maganda siya dahil.
Uy. Ito oh, ang ganda pang baby oh. Gandang brand. Ayan, kalkal-kalkalan tayo mga ka-friends. Ganito lang talaga ang pamamaraan para makapulot tayo ng magandang klaseng mga damit. Kailangan talaga nating i-check upang sa ganun, makita talaga natin kung maganda pa.
Bawal damit dito. Mga katropa.
Ayan oh, ito pa oh.
Ito, tropa natin. Talagang
Ano kayang brand to mga ka-friends? Uy, ang ganda ng brand nito oh. So ayan mga ka-friends oh, ang ganda ng pantalon oh. Ang ganda pa, original oh. Ayan siya mga ka-friends oh. Oh. Ayan ang kanyang brand oh mga ka-friends oh.
pambata oh.
Ayan. Divided pala ang kanyang ano, ang kanyang brand. Ang ganda mga ka-friends. So ayan mga ka-friends, pambabae ito mga ka-friends ha.
May mga tag pa ba? Hmm? Tingnan mo.
Oh, ang ganda na sando.
Ganda. Ito do, do, may hood pa.
Ito, meron pa.
So ayan pa mga ka-friends, kalkal pa tayo, kalkal pa talaga.
Palaman ito oh.
Dami pa.
Ganda ng pantulog.
O tara, babasagin na tayo, baka nagtapon na dun.
Wala, babasagin tayo do.
So ayan mga ka-friends, oh, napakadami mga ka-friends oh. Nagkalat lang talaga oh.
Daming tao.
Grabe sila magtapon dito mga ka-friends sa ibang bansa.
Cortina.
Unlimited talaga ang tapon.
Unlimited ako.
Ito mga ka-friends oh, branded pa to mga ka-friends oh. Oh.
Ano do, hindi na.
Son, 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 pakita mga son.
Babasagin.
Sige. Oh, ayan. Oh, ang ganda oh mga ka-friends oh. May tatak pa siya dito mga ka-friends oh. Ayan oh. Ang ganda mga ka-friends. Branded talaga mga pinagtatapon nila mga pantalon, mga damit.
Ano, ang brand nito?
Oh. Ayan mga ka-friends oh.
Ayan o.
Sulit talaga. Unlimited tapon talaga dito mga ka-friends. Ayan mga ka-friends, ang ganda oh. Ano yan? Lodge.
Lunch with.
Oh.
Lunch with, ano?
Lunch with.
Tapos ito.
Ganda. Kunin natin yan. Ang ganda yan, pambabae yan eh. Ang ganda yan. Ayan.
Oh, gusto mo mga
Ang ganda talaga niya mga ka-friends. Ayun. Overload talaga sila kung magtapon dito sa bansang Dito sa ibang bansa mga ka-friends, ano? Grabe.
Ang babae ito, oh. Original do.
Huh?
Original. Sa, bigay ko to sa ano ko.
Oh, kunin mo, sa'yo na yan. Oh. Ayan mga ka-friends, magkakalkal pa tayo mga ka-friends. Kaya kung bago ka pa sa aking YouTube channel, huwag mo sanang kalimutan mag-like at mag-subscribe. Kaya isama nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo palagi sa ating mga bagong videos na i-upload.
Isama mo na rin ako.
At isama mo na rin yung gwapong iyan, oh.
TV, ayan.
Ka Angel. Ayan guys, oh. Oh, ayan po guys. Oh, ayan ang ganda nito, oh, dress, oh. Ang kanyang brand, Max, mga ka-friends, oh. Oh. Grabe. Ayan guys, ang gaganda talaga.
Puma.
Sige, kunin mo. Puma, kunin mo yan.
Baka ayaw mo laban.
Bakit, mamansa? Kaya pa yan, sige, kunin mo.
Kaya pa yan, oo.
Ayan guys, oh. Ang ganda nito guys, oh. Sir, pakita mo nga ito, para sa ating mga viewers, makita nilang maayos.
Oh, sa mga viewers ni Kan, eh, Max.
Ayan. Ayan, Max guys, oh.
Ganda.
Ganun, baliktad, baliktad. Ayan. Ayan ang kanyang design guys, oh. Ang ganda, oh. Oh, mga ka-followers, mga ka-viewers, mga ka-friends, ayan. Oh, mga ka-youtuber, ayan, ang ganda, oh. Dito yan. Daming tapon talaga ngayon, araw ng Sabado. Every Saturday po, iba't iba po ang kanilang mga tinatapon. Yan po talaga ang ating aalamin. Kaya tayo namumulot mga ka-friends.
Ani. Women
Ah, tama na yan?
Ano yan? Hindi kaya yata yan. Express ba yan?
Hindi. So ayan mga ka-friends, hanggang dito na lang ating vlog at maraming salamat sa suporta nyo at sa ating mga viewers at sa mga nag-share at sa mga nag-subscribe. Maraming salamat po. Muling nagmamahal sa inyo. Jay Vlogger Lim, huwag kalimutan po. So ayan mga ka-friends, ha. Hanggang dito na lang ating vlog. Maraming salamat. Thanks for watching. Bye-bye. Ingat!
Babasagin.